Grabe init, sobra. Hapon na rito sa bansang Kuwait pero kita mo naman napakainit. May mga naglalaro doon, mga ibang lahi. Ewan ko kung anong lahi yan. Maliliit silang tao at saka maitim. Hindi ko alam kung Indiano o Bengali sila. Punta lang tayo doon sa bakery. Bibili tayo ng tinapay para pang almusal natin bukas ng umaga. Actually, ang pasok namin sa Sunday pa. Ayun. Sa Sunday pa kami papasok. <laughs> Meron pa kaming two days uh, from now until uh, Saturday. And then Sunday, papasok na kami. Ayun. Oh my goodness. Ang hirap lang nakatambay lang sa bahay, walang ginagawa. Wala akong ginawa kundi matulog. Sakit sa ulo. Sakit sa likod. <laughs> Grabe, no? Yan kasi dito sa ibang bansa, kapag ka nawalan ka ng trabaho, nganga ka. Kaya kailangan talaga may trabaho ka. Kasi eh, sa Pilipinas naman, kapag nawalan ka ng trabaho, ayun eh, makakasama ka naman sa bahay. Andun ang pamilya mo. Dito kasi sa bansang Kuwait, siyempre nag-iisa ka lang. Maliban na lang sa mga kaibigan mo rito, na dadamayan ka, siyempre, kung magbabanding kayo, eh hindi mo rin sila maipiplease kasi may mga trabaho sila, di ba? Kaya kahit medyo boring, okay lang. Grabe, oh. Eto guys yung ano, yung school nila rito, yung mga mga nag-aaral dito, mga Kuwaiti, mga ibang lahi halos. Ayan guys, ang ganda, di ba? Para lang siyang kwan, ah, ano ba tawag na ito? Yung hotel. <laughs> Ito na, malapit na tayo sa bilihan ng tinapay. Sumasakit na yung ulo ko, grabe. Amoy na amoy mo rito yung dagat. Kasi nandito kami banda guys sa seaside. Amoy na amoy mo yung dagat. Yung simoy ng dagat, amoy na amoy mo. Actually, nung unang panahon, itong lugar na to, dagat pa to eh. So, siyempre, tinambakan nila yan para maging kalsada, tapos magkaroon ng mga bahay dito. Ayan, nagsulputan na nga yung mga building-building na yan. Ayan. O, may sasakyan. Yun guys. Uh, sulputan yung mga building-building. Andito na tayo sa bakery. Open. Ayan, open sila.
Ate, ano ba bibilhin ko? Ang dami na tinapay, oh. Ano ito? Ay, ito na lang. Ganda na buhay mo, te, ah. Sarap buhay mo dyan, ah. Ay lang, ate, ito lang. Magkano nga yan?
Hindi lang.
Tignan mo, oh. Ang dami niyang paninda, oh. Kaya, oh. Kaya, ang mga tinapay nila rito. Salamat po. Hindi na kayo nagtitinda ng ulam?
Ayan, may ulam oh. Isda, ito, may ano, silog-silog.
Meron sa bahay. Sige po, salamat. Pauwi na tayo. Ito guys, nakabili na ako. Nakabili na ako ng ano to eh, ubi pandesal. Yan. Pauwi na tayo ngayon. Okay guys, hanggang dito na lang. Ito po ulit si Al Fuentes T V. Ang palagi nagsasabi na kapag may tiyaga, may nilaga. Hanggang dito na lang po. Mag-ingat po kayo lagi dyan. God bless po. Bye.